Ito mga paps, welcome back po dito sa ating video. Bali ang nililiha ko rito mga paps, ito po ay walling po ito dito po sa may labas. So banda po ito sa may gate mga paps, no. At ang ginamit po natin dito na pangmasilya, ito po ay KONSTRUKT na hinaluan po ng semento. So ang templada po niyan mga paps ay depende na lamang po sa inyo. May makikita po kayo na label po sa banda po ng balde. So mababasa nyo kung ilang porsyento po ng semento ang inyong dapat ilagay. So dito mga paps, ang ginawa ko rito ay yung tinansya ko na lang sa pagitan po ng malabnaw at saka po ng malapot. So bali nag-aagaw po sila. At bali ayun po yung ipinampapahid ko rito mga paps, kasi sa outdoor to dapat kailangan ng ating preparation dito ay napakatibay dapat. So pa-primeran din po natin ito ng Acrytex primer o kaya naman liquid tile na primer, yung solvent base mga paps. At ayan mga paps, bali na igayak ko na ng maayos itong aking gagamitin po na primer. O ang ginamit ko rito primer mga paps ay Acrytex po ito na solvent base. So napakatibay po ng ganitong klaseng primer mga paps, lalo na po sa labas na kung gagamitin nyo, ito po dapat po talagang gagamitin nyo na pang primer, lalo na po sa labas o kahit po sa loob ng bahay, napakatibay po nito. So ayan mga paps, ganun lamang po proseso. Hintayin nyo po ang aking gagawin video patungkol po sa paggagamit po ng kung paano po gamitin ang KONSTRUKT or KONSTRUKT na.